Magandang-magandang hapon po nga pala sa inyo lahat. Pumuli ang inyong lingkod, si Bicnok. So ngayon, ang ating bagong recipe ngayon ay kakaiba ulit. Oh. Ngayon, gagawa tayo ng tawag na lechon negrang manok. Oh, nakarinig na po kayo niyan. Wala pa kayo makikita manok. Ha? Nandito yung manok, oh. Dalawa yan. Ha? Mamaya, pinapakain ko na nga. O, kain muna kayo dyan, ha. Maya-maya, yung isa dyan, kakatayin natin. Kakatayin natin yan, ha. Ayan, dyan ka muna. Kain muna kayo. Kain muna. Ayan. Ito yung pinakamataba. Yan ang kakatayin natin. Okay? Okay. So ngayon, ano ang gagawin natin sa recipe to? Ano yung mga timpla natin? Kung naaalala nyo, ito, kung naaalala nyo po to, ito yung kumbaga ginawa natin na concentrated, okay? No? Yung iba-ibang halaman, ni Mang Kipweng. Ayun. Kalahati lang po nito ang kailangan natin. Kalahating cup. Okay? Ito na sukat ko na yan, kalahating cup. At ano pa po ang kailangan natin? Kailangan natin ng gata. Oh. Kalahating cup na gata. Okay? Kalahating cup, nasukat ko na po yan. Kalahating cup. Okay? Kalahating cup na gata. Ano pa? Oops, nakalimutan si tatay. Ano pa? Unahin muna natin yung mga liquid po, ah. Then, Datu Puti soy sauce. Ang soy sauce na may dato. <laughs> Ilan po nitong ganyan? Ang kailangan naman natin ito ay 2 tablespoon lang po ng Datu Puti soy sauce. Okay? 2 tablespoon. Count tayo. 1, 2, okay? Dalawa lang po na. Huwag mo rin makakunin yung alaga ko dyan. And 1 tablespoon of oyster sauce. Okay? 1 tablespoon lang po.
Tara! Okay? Ano pa? And 3 tablespoons of patis! Datu puti, ang patis, ang dato na may asim. <laughs> 3 tablespoons of patis. Ate. 1, 2, 3. Oh, kulang, kulang. Dapat may ate ang pagkakanto, ah. 3. Okay? Okay? Tabi natin to. Doon muna, doon natin ilagay kasi di ba kamako yung alaga ko dyan. Pakitayin natin yan mamaya. Okay? Ano pa ang sunod? Ang sunod naman po ay sugar. Oh. Ilang sugar? Ilang sugar? Ang kailangan natin sa sugar ay 1/4 lang po na sugar. Okay? Take note, 1/4 na sugar na wash sugar. 1 sugar. Okay? Ano po? So ano ngayon ang gagamitin natin? Kung makikita nyo rito, may sangkap tayong hipon. Kasi yung gagawin ko nga po, ano yun? Yung manok na negra na lasang seafoods. So po yung maglalagay tayo ng hipon sa loob ng manok. Okay? O bakit na may pusit tayo? Dito ang gagamitin natin pangkulay para maging kulay negra. So ngayon, hanapin natin yung ink dito. Nasaan yung ink dito ating? Ayun! Napisa na!
Ink. May ink.
No, yung ink ate. Ito oh.
Ink ng octopus.
Hindi ito octopus ate.
Ah. Squid.
Ayan, squid. Napisa na yung ink.
Oh,
May ink pa ba ito? Mukhang wala na eh. Nandito na eh. Napisa. Ayan po yung ink. Kung makikita niyo, yung maliit lang ditong parte, yan yung ink ng yan o. Ito. Yun. Yun ang ipipisa natin dito. Haluin natin. Itim na talaga oh. Yan. Haluin natin. Halo-halo. Nangitim na ba siya? Ayan oh. Nangitim-ngitim na. Wala na itong ibang win eh. Mamaya na natin. Gagamitin pa natin to para sa balat ng manok mamaya. Pagkatatay ng manok mamaya, okay? Abangan nyo.
Yan, gagamitin natin yung mamaya. Okay? Ito yung gagamitin natin para sa pang-inject. Okay? Pang-inject na manok. Okay, abangan niyo po mamaya ah. Abangan niyo. Ngayon, nandito na po yung manok. Nakatay na yan, ha? After 5 hours, okay, na rin po ito, na brine. So, kailangan po punasan ng maigi para walang dugo sa loob. Yan, ate, oh, ganito, oh. Punasan yan maigi. Yan, oh, yan, oh. Natanggal ko na yung baga dyan. O, kung makikita nyo, sa kaloob-looban yan, pakita natin, ate. Wala nang baga yan. Okay, kita nyo po ba? Yan, wala nang baga. Oh, okay. So ngayon, mag-i-inject na tayo. So ang kailangan lang naman natin ito, mga 120 ml. So hindi ko na susukatin kasi isang manok na naman gagawin ko. Basta ang kailangan ko lang dito, mga 100 to 120 ml. Ito pong manok na to, nasa 1.3 kilograms. Manok na to. So mga 100 ml, kakasya na rito. O kaya 120. Pwede rin 80. So ngayon, sisimula na tayo mag-inject, okay? Marami nagtatanong kung ilan daw ba yung ini-inject sa bawat bawat parte ng manok. So ngayon, sa 120 na yon, divide nyo na lang. Basta ang pinakamahalaga niyan, yung pinaka-importante, yung dito sa breast niya po, yung ang dapat mas marami. So baka 20-20 ml, bali 40 siya, 40 ml. Yun ang lalagyan niyo po. Yun ang pinakamadami. Dito sa, kanyan, sa tawag yan, sa paa, o drumstick, kung tawagin, 10 ml lang yan po yan. 50-10 ml, okay? Parehas lang yan, 10 ml.
You've got to get fit somehow.
Okay? Ito po ang negrang manok na seafoods. Okay, mamaya, kita nyo ang kulay nito. Kakaiba.
Daddy Pig is going to ride on Peppa's little bicycle.
Wala tayong maitim na manok dito. Kaya ito may paraan naman. So, dito na ulit tayo sa pakpak. Pakpak naman pala. May pakpak. Yan. Sagad hanggang dulo. At paalala ko lagi, huwag masyadong bibiglain. Kasi pag binigla nyo yan, kukupurit. Okay? Lalabasan kayo kaagad, este. Lalabas kaagad yung yan. Lumabas yung mga yan, panok pang inject nyo. Pag hinihinay lang po. Ha? Katulad din ng pagmamahal, pag binigla nyo. Di ba, ate? Ang videographer ko ngayon, ang ate ko. <laughs> Wala yung misis ko. Lumabas. Malingkit. Okay? Dito. Sa may picture. Ulit-ulit ko itong tinuturo. Pero marami pa rin nagtatanong. Yan.
Okay?
Daddy, where have you been?
Napakasarap po to, mga kabiknok. Ha? Wala pang recipe, wala pang gumawa nito na ganitong klaseng recipe. Baka ako pa lang, baka ako pa lang po. Sa tingin ko ako pa lang.
Tomorrow.
Daddy, to get fit, to exercise.
Okay? Yun. Baga sa Cebu, uso yung lechong negra na baboy. So ngayon, dito naman kay Bicnok, try nyo po itong lechon negra na manok ni Bicnok. Ito.
Shine on Nick Jr.
Ayan. So ngayon, may nagtatanong, baka makalimutan ko. May nagtatanong pala kung pwede ka agad isalang after ma-injection nyo na, o kaya ma-injectionan yung pang-marinade. Okay? Pwede na po, pero mas maganda po, at least i-leave nyo ng mga 2 oras bago nyo isalang sa o kaya lutuin para talaga manuot yung lasa niya. Okay? Pero kung nagmamadali kayo, maraming customer, pwede na rin po. Pwede na rin i-kuya yan. Lulutuin nyo na kagad. Okay? Again, sa amin dito, ibababad ko pa to mga 2 oras kasi ito ulam namin mamayang gabi. <laughs> Request to ng ate ko eh. Okay. Bicnok. Yan. Ubos ko na yung kuya eh. Yan, marami na yan. Okay, dito sa balat. Of course, dapat meron dyan. Lechon negra. Bicnok. Yon. So, anong gagawin natin ito? Itong natira dito mga tawag ito. Yun ang i-applas natin dito. O kung mayroon kayong ganyan, pang, ano yan? Yung pampunas, mas maganda yung ganon. Pero okay na to. Okay?
More glitter.
Ate? Are you okay, ate?
Yes.
Okay, yan. I-applas na lang po natin yan. Hanggang lahat malagyan.
Now that was a really, really,
Negra.
day.
Lechon negrang manok.
Nina. What? Nina.
Lechon manok ni Bicnok.
Nina.
Opo. Yan po, mga kabiknok. Ha?
I was so excited.
Oh, sarap ito. Kakatimtim tayo ng kakaibang lechon. Pati sa loob, pwede nyo lagyan yan para maitim din.
Okay? Tingnan natin. Yan. Makikita niyo po, hindi ko yan na kasi yung cellphone ko. Kulay itim na po siya. Mga itim na siya. Nangingitim. Yan. Sarap nito ate. Okay na. Ayos na yan. Ngayon, ang panghuli natin ilalagay ay yung, excuse, pero po natin, panghuli natin ilalagay yung hipon. Ilagay natin sa loob. Lahat ng hipon. Okay. Ang sabi daw, eh, yung mababaeng karaniwan, yun, magaganda. Pero naman, yung hipon sila. Kumbaga, <laughs> katawan lang ang maganda. <laughs> Yung ulo, itapon. Pero ako, sinusupsop ko yan eh. Sinusupsop ko. Yan, hipon na yan. Ako, masarap yan dyan yung linamnam eh. Ito, butas dito. Para malak natin, okay? Para malak natin yung manok. Yan. Okay. Then, doon din sa kabila. Para hindi lumabas yung ilagay nating palaman. Ayan na. Taran! Ito. Kailangan nakaganito yung si Bicnok. Nakaganyan. Yan. <laughs> Ito na po ang lechon negra na manok. Yan. Ngayon, mamaya, abangan niyo po. Ibababad ko muna to. So ngayon mga after 2 hours. Okay, kahit mamaya mga 5, saka namin lulutuin. So abangan niyo po kung ano yung itsura niya, okay? Kasi kakaiba to. Kumbaga, lechon negra na manok. Wala pang gumawa niya ng lechon negra na manok na yung puti, ginawang itim. Kumbaga sa Cebu, eh, uso lang yung, pinauso nila yung uso, yung lechon negra na baboy. So, ate, thank you ate. Maraming salamat. Mamaya abangan niyo kung anong itsura. Okay, love you. <laughs> Nangingitim na ang aking manok. Paano kung masabi kung luto na to o tutong na? <laughs> Tutong na ba to o ano? Ano sa tingin nyo? Kasi itim siya oh. Yan ang negrang manok. So, ito yung ano yan, yung ginawa kong pang marinade kay lechon negra, bicnok lechon negra. Nilagyan na natin ng 1 tablespoon na oil para ito ang gawin natin pampunas o pamahid doon sa skin ng manok. Habang before 20 minutes na maluto. Okay?
Okay, nangingitim na siya. Hindi siya namumula. Okay, mamaya, abangan nyo po. Mga kabiknok. Sige po. Okay, back tayo. Kung mapapansin nyo, ito may order ako ngayong sa next week. So ngayon, kung mapapansin nyo, ito yung air dry ko. Nilagay ko sa chiller na pagkatapos kong i-brine. Kung mapapansin nyo po, ay tumulo yung dugo niya. Kumbaga, tubig yan na nagkulay dugo na. So, kailangan po talaga patuluin nyo pa rin. Okay? Para siguradong yung natitirang tubig sa laman ng manok o sa skin ng manok o sa karne ng manok, sabihin na natin. Okay? Matutulo siya. Mawawala. So, hindi nyo na kailangan punasan yan. Kasi kumbaga na air dry na siya. Okay? Pasiguraduhin nyo yung loob niya, wala yung kuyan po. Yung baga yung baga. Kasi yun ang nagkukos niya na pula na yan. Yan po. Oh. Galing yan doon sa parts ng manok na may baga. Okay? Sige po. Yan oh. Marami kong order ngayon. Nako, 50 pieces. Okay? Order ni Mayor. <laughs> Mayor pala. Okay, andito na. Mga kabiknok, nako. Kulay tutong na siya. Kulay itim itong si lechon negra. Oh, na lechon manok. Oh, first time niyo itong makakita. Okay? Mamaya, titirahin na namin to. Abangan niyo po. Okay? Luto na. Nagkikintab-kintab oh. Kintab-kintab sa kanyang kaitiman. Okay? Kuya po. Ano? Mangitim-ngitim pa. Okay? Ate? Happy lunchtime. Lunchtime sa akin. Dinner time na po tayo. Tingnan natin kung... Woo! Woo! Hindi na kailangan ng kutsilyo. Oh. Ang lambot. Oh. Tingnan natin ang loob. Tingnan natin ang loob nito. Ang loob. Surprise! Ang loob.
Wow! Seafoods!
Ako, ba't nga nagsabi kang wow? Ako na nagsasalita dito ah. Hindi ka makasali ah.
Ang sarap, kain na.
<laughs> Woo!
Wow!
Yan. Okay. Picture mo ganito. Yan na po. Okay. Hanggang sa muli. Mga kabiknok. Happy, ah. Okay. Happy dinner. Happy dinner ba yun? <laughs> Tawag doon. Okay. Hanggang sa muli po. Sana nag-enjoy kayo yung weekend na to. God bless po. Be healthy kayo. Bicnok. Salute po sa inyo lahat. God bless. Tikman natin dito. Ito. Ito. Woo! Mainit. Juicy.
Ang sarap! Grabe!
Was serving more.
Ang sarap po.
Anong lasa?
Masarap. Try niyo po itong recipe na to. Ayos. Medyo may kamahalan lang kasi may seafoods. So, bahala kayo kung lalagyan nyo ng seafoods. Kayo na pong bahala. Okay? Okay, God bless. Sige po.
I believe I can fly.